Hi guys! Ngayon nga ay nagkayayaan kami mag-swimming. So, ayan. Let's go na. Ayan yung ate ko <laughs> nagtago pa. Ayan, makikita natin ngayon na ang ganda nga talaga ng panahon guys. Kaya ayan. Ayan yung pamangkin ko. Excited na sila. <laughs> Ayan guys. Ngayon ay pupunta nga pala kami dito. Ang tawag sa amin ay sa Mineral. So dito ay walang entrance fee. And yung cottage ay may bayad. Mga 350 ganun. So ayan, malapit na tayo guys. Kung gusto niyo puntahan ang paliguan nito, kung alam niyo ang Santa Cruz Putol ay dire-diretsuhin niyo lamang at kung makikita yung orange na barangay hall ay dire-diretso na yan. So, ayan guys. So, ayan, nandito na tayo sa may palusong. Pagbaba niyan ay ayan na yung mismo, yung paliguan. Ayan guys, malapit na tayo. Bababa na rin tayo sa wakas. Ayan guys, mapapansin niyo marami nakaparada sa sasakyan. So, let's go na. Ayan guys, nandito na nga ako ngayon sa cottage kung saan napili namin. So, yung part na yun ay sa mga pambata lamang. So, ayan. Ayan yung mga bata o pababa na <laughs> sila. So, ayan yung cottage guys. Marami pang space. Kung ako sa inyo guys, puntahan niyo na to, promise. Okay na okay dito. So, ayan, bandang taas ay pang matanda and ayan, daming naliligo. Makikita nyo naman. So, ayan. Itong part na to ay mga pambata, pero rin ang matatanda kung hindi marunong maglangoy sa malalim. Ayan guys, may mga nakatambay pa rin dito sa part na to. So, yan yung ate ko, tawagin natin guys. So, ayan, picture-picture daw muna kami doon guys. So, ito na nga guys yung resulta. So, makikita nyo naman guys, okay na okay talaga dito kung mahilig ka talaga mag-picture-picture. So, ayan, sino ba dito mahilig mag-ilog? Ano pa bang inaantay nyo guys? Puntahan nyo na to. So, ayan guys, binidyohan ko nga ulit yung part na to kasi nga sobrang nagandahan ako dito. So, ayan, pauwi na kami kasi nga ay hapon na. Ayun. Yun yung mga kasama ko, naiiwan ako.
Makikita nyo guys, madilim-dilim na nga kami nakauwi kasi nga ay nag-prepare pa kami ng mga gamit namin na binitbit kanina. So, ayan yung pamangkin ko, oh. Preskong presko. Tapos, ayan. Ayan yung ate ko lagi. Ayan yung mga ate ko and ayan yung kuya kong masipag mag-drive. So, ayan. Share ko lang, ganda ng sunset, diba? Diba maganda? Ayan. Hanggang dito na lang guys. Thank you so much sa panonood sa aming video.